Minnesota Timberwolves. Well, kitang-kita nga po mga ka-One Story sa Game 1 at Game 2 na wala nga talagang silbi ngayon ang pagkakaroon ng Twin Tower ng Timberwolves kontra sa Dallas Mavericks. Kung ikukumpara nga natin ang bawat galaw, bawat bilis, talagang lugi kung iisipin ng Minnesota. Alam na alam na nga po ni Luka paano makakakuha ng easy points kapag nagkaroon sila ng high pick and roll. Madali nga ditong nahahanap ni Luka o di kaya ni Kyrie Irving ang butas para makascore sila. Maraming beses nga ditong nadadali ang Minnesota sa ginagawang play na ito. Nangangahulugan lamang nga na kailangan nilang i-maximize ang paggamit ng Twin Tower. Kung inyo nga mapapansin, iwan talaga si Rudy Gobert lalo kapag nasa ibabaw, kahit nga si Karl Anthony Towns hirap rin. Ano nga bang kailangan gawin dito ng Timberwolves dahil nagmumukhang walang silbi sa Dallas Mavericks ang pagkakaroon ng Timberwolves ng Trio Tower? Well, tara na talakayin natin yan at pag-usapan ng balitang papasok nga po si LeBron James sa free agency. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Twin Tower. Well, bago pa man nga po mga ka-One Stories magsimula ang seryeng ito, usap-usapan na ang pagkakaroon ng kalamangan ng Minnesota dahil nga sa pagkakaroon nila ng matatangkad na player, number 1 defensive team, merong elite young superstar na si Anthony Edwards, ngunit lahat ng ito nabaliwala sa Game 2 at Game 1. Bakit? Well, kung titingnan natin ang stats ng magkabilang team, literal, kinain ng todo ng Mavericks ang inside paints. Hamakin nyo, dalawang tower lagi ang nasa loob ng paints, pero nabigyan nila ang Dallas Mavericks ng 54 points habang 42 lamang sa Timberwolves. Kung ikukumpara nga natin ang dalawa, di hamak na mas malakas pa ang depensa ng Dallas kumpara sa kanila. Well, nagpapatuloy lamang ito na nilalamon lamang ng buong buo ng Dallas ang pinagmamalaking trio tower ng Timberwolves. Alam naman natin dalawang sentro lamang ang playable at ginagamit ni Coach Jason Kidd, sina Dereck Lively II at si Daniel Gafford, pero napansin nyo ba mga ka-One Stories na mas efficient pa ang dalawang ito kaysa sa tatlong malalaki ng Timberwolves? Gaya nga po ng sinabi ko sa inyo, mas epektibo ang ginagawang pick and roll play ng Dallas simula Game 1 hanggang Game 2. Wala nga pong naisasagot ni isa man ang Timberwolves sa game plan ng Dallas. May pagkakataon pa nga pong naibabangko pa si Karl Anthony Towns dahil sa pagbagsak ng laro nito dahil na rin yan sa depensa ng Dallas. Kaya naman overall, kailangan talagang gumawa ng paraan ng Timberwolves para hindi mabaon sa 0-3. Sa kabilang banda naman tayo tungkol sa balita ngayong papasok si LeBron sa free agency. Ayon nga po sa naging interview, mga ka-One Story, sa mismong agent ni LeBron na si Rich Paul, nadulas nga ito na sabihin niyang free agent na si LeBron. Alam naman natin na player option na lamang nga po ang natitirang kontrata nito sa Lakers at inaasahan na rin naman na tatanggihan niya ito dahil na rin sa kanyang anak na si Bronny. Pero kahit man usap-usapan ang pag-test nito sa free agency, hindi naman nga ibig sabihin na aalis na siya sa Lakers. May tsansa pa rin naman ang Lakers na mapabalik ito sa lineup sa pagbibigay sa kanya ng kontrata at posibleng pagkuha nila sa anak nito na si Bronny. Kilala rin naman natin si LeBron, may sinabi na nga ito dati na gusto niyang magretiro na isang Laker. Pero magdedepende pa rin naman ang lahat ng ito pagkatapos ng draft night. Sa pagkakataon nga ito, may tsansa na ang Golden State Warriors, mga ka-One Stories, na kunin si LeBron at itandem kay Stephen Curry. Posible nga pong tanggalin ng Warriors sina Andrew Wiggins at Jonathan Kuminga at maging si Klay Thompson para lamang makuha ang isang LeBron.